Oh yes, sabi ko nga, he's not in the mood. Nagbigay na siya ng kanyang mga huling habilin.
Ito ang ibinahagi ni Vice President Sara Duterte matapos nitong bisitahin si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Netherlands. Ayon kay Vice Presidente Sara, wala sa mood ang dating Pangulo at ang nakakagulat ay nagsabi na daw ito ng kanyang huling habilin.
Sabi niya, kung saan daw siya mamatay, doon daw siya i-cremate.
Matatandaan na bago nito ay ibinahagi din ng dating asawa ni former President Duterte na si Elizabeth Zimmerman na butot balat na lang daw ang katawan ngayon ng dating Pangulo.
It's okay, but he's so thin, skin and bones.
Nang kunan naman ng reaksyon ng palasyo, kaugnay ng kasalukuyang estado ng kalusugan ni Duterte, ay ganito ang kanilang naging pahayag.
Ni Ma'am Elizabeth Zimmerman, sinabi niya na pumayat, yes, pero mukhang healthy, ayon sa kanya. At he's okay. Ang sabi pa nga daw ng dating Pangulo ay, "You go home. I'm fine. I'm okay." Mismo ang pamilya niya nagsabi na okay po ang Pangulo. Ang kailangan na lang po siguro niya ay exercise.
Dagdag naman ni VP Sara, gusto daw ng dating Pangulo na kung sakaling mamatay daw ito sa Netherlands, ay huwag nang iuwi ang katawang nito sa Pilipinas, sa halip ay i-cremate na lang daw ito.
Kung mamatay daw siya dito sa Netherlands, wag na daw iuwi yung kanyang katawan sa Pilipinas. Ipa-cremate lang daw siya dito, yung ashes na lang daw yung iuwi. Mabuti na rin yon na alam natin lahat kung ano yung kanyang last wishes para magagawa yon.
Panoorin pa natin ang buong pahayag ni Vice Presidente Sara. Pero bago yan, huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mga pinakabagong balita.
You.
Ma'am, kamusta po si Tatay Digong sa inyong pagdalaw?
Okay lang naman siya ngayon. He's not in the mood. Naiirita siya sa kuko niya eh. So, ginupit namin. Pinahiram kami ng gwardiya ng nail cutter. And then, ginupit namin yung kanyang kuko.
Na,
And then, he spent time yung pag, ano ba, para hindi siya, aron dili siya hait. Kung saan nga naalbit.
parang pina-file.
Di siya maghabol.
Oo.
Oh, yes.
Yung pina-file.
Spend time na i-nail file. And then, oh yes, sabi ko nga, he's not in the mood. Nagbigay na siya ng kanyang mga huling habilin. Sabi niya, kung saan daw siya mamatay, doon daw siya i-cremate.
Oh.
Naku, nakakalungkot naman yan.
Okay, so sabi niya,
Oo.
Opo.
kung mamatay daw siya dito sa Netherlands, wag na daw iuwi yung kanyang katawan sa Pilipinas. Ipa-cremate lang daw siya dito, yung ashes na lang daw yung iuwi. Yun yung kanyang, ano. And then, Sabi ko, i-discuss na lang natin sa susunod kasi hindi ako pro-cremation. <laughs> Hindi ako pro-cremation. Tapos siya, pro-cremation siya. And then sabi ko sa kanya, so anong mangyayari nito kung kunwari hindi namin sundin yung ano mo, habilin mo na i-cremate ka? Sabi ko, ilibing ka namin doon sa tabi ng tatay mo. Babalik ka ba? Sabi ko, babalik ka ba? Sabi niya, well, hindi naman, pero pag-isipan ko kung mumultuhin kita o hindi.
<laughs>
So, yun yung discussion ngayon.
How did you feel po nung nagganyan si Tatay Digong? Kami, nalulungkot ngayon.
Yeah.
Daming gusto na umiyak.
Well, natural din naman na siguro yun sa 80 years old, no? Na mag-isip ng ganon. So, and mabuti na rin yun na alam natin lahat kung ano yung kanyang last wishes para magagawa yon kapag nangyari na.
Are you prepared for that, Vice President?
Ang objection ko lang is hindi nga ako pro-cremation. So, ang takot ko lang din is baka multuhin niya ako pag hindi sinunod yung kanyang habilin na magpa-cremate siya. So, oh, yan.
Ma'am, once again, you've proven you're a woman of steel kasi yung dalawa mong kapatid na lalaki, very emotional pag nagaganyan na si Tatay Digong. Where do you get the strength?
Well, galing din siguro kay PRRD, diba, turo niya, ilang beses ko na rin nasabi na turo niya talaga na huwag umiyak. In fact, nung isang beses na bumisita kami dyan, na umiyak si Kitty, ay pinagalitan pa niya na sinabihan niya, useless yung mga luha.
Meron ba ho siyang rini-request meanwhile?
Wala. Yun, yung pagputol ng kuko niya, ni-request yun. And then, yun lang naman.
Ayun lang.
Yun lang, oo. Yun lang yung request. Kanina, nag-request siya ng Coke Zero naman.
Nabili niya naman po doon.
Yes, nabigay ko naman yung Coke Zero. But I think, ano eh, kasi hindi na ata siya ina-allow ng Coke Zero. So, nagsisekreto siya doon sa visitors center.
Area.
Oo. Ng Coke Zero.
Oo. Nasabi, ma'am, ni Ma'am Elizabeth na tinigil na lahat ng gamot. Is that because wala na siyang sakit or
Hindi ko alam kung anong ano ni Mama.
oo. Sinabi ni Ma'am Elizabeth.
Eh, hindi ko alam kung anong napag-usapan nila ng mother ko.
Oo.
Hindi din namin napag-usapan din kasi kanina yung kanyang health. Pero sa nakita ko naman, Hindi naman siya. Pumayat siya, sobrang payat lang talaga niya. Pero hindi naman siya nanghihina. Tsaka napansin ko kanina, although hindi ko na minention kasi medyo hindi nga maganda yung mood niya. Maganda yung kutis niya.
<laughs>
Oo.
Baka nag-CeraVe
Lagi, hindi ko nga alam eh. Maganda yung kutis niya ha. Hindi, kasi pumayat siya, di ba? So, you would expect na maglaylay ba? Hindi eh. Ma-tight yung, para siyang nag-ultera eh. <laughs> Firm yung, tight yung kanyang dito, tsaka firm. Tapos yung kanyang wrinkles nandito lang sa noo eh.
Pero ma'am, yung picture dyan, hindi siya,
Parang may skincare siguro sa loob na hindi natin alam.
ma'am, yung picture, hindi na yun ganun siya ka ano.
Ah, hindi na. Hindi na.
Ah, okay.
Oh.
Ma'am, would it be possible for the Filipino people to even have a glimpse through a picture kay PRRD, ma'am?
We will ask the lawyers, oo, if that is even allowed. And then we'll ask them to take a photo kung i-allow.
Yeah.
Oo.
Sa politika po, wala kayo napag-usapan sa politika?
Wala naman. Nabanggit ko lang sa kanya na Chairman Nur Misuari is sick. He's in Davao City, si Chairman Nur. And then sabi niya na ipaabot daw sa kanya yung well wishes niya. And nag-usap din kami kasi kailangan ko tawagan yung anak ni Chairman Nur Misuari. And then, yun lang ang na-discuss namin. And one other Dabawenyo na namatay, na binanggit din, diniscuss namin. And then of course, yung ano, father ni Mans, friend kasi ni ano yon, PRD, diniscuss din namin.
Well, kailan po ang susunod niyong bisita kay Tatay Digong?
Tomorrow, may bisita kami. Nakalimutan ko lang yung oras. Let me check. Kasi today is 1:30 to 3, no?
Oo.
Bukas is bukas ay alas 2.
2 o'clock to 3:30.
2 to 3:30 tomorrow.
Okay.
Ay, sorry, Wednesday, no?
Yes, ma'am.
Wednesday.
3 to 4:30.
3 to 4:30. So late tayo bukas po.
July 9, no? Tama ba ako? July 9, yes.
Yes.
3 to 4:30.
Hindi ba nag-work po yung usual charm ninyo sa kanya na pag nakikita kayo, he lightens up?
Wala today eh. I think si Manases ata yung kinainisan niya eh.
<laughs> Ah, bakit po? <laughs> Bakit?
<laughs> Wala.
Ay,
Ay, nandito pala si Attorney Mans. Hi, Attorney Mans.
dito pala si attorney.
Join us, Attorney Mans. Hindi namin alam na nandito ka pala. Hi. Oo. Ah, so nakapasok po si Attorney Mans.
Hi, sir.
Oh, kami yung partners today.
Oo.
Ma'am?
Oh, kaya nga, I was going to ask nasan si Ma'am Elizabeth.
Ah, wala. Si Manases ngayon. So, I think si Manases yung
Oo.
Can I ask a question on a different matter?
Oo, yes.
What's your reaction to alias Rene recanting his previous statements against you, your father, and Pastor Quiboloy, and now he allegedly said, or actually stated na binayaran siya ni Senator Risa Hontiveros, ma'am?
Yes, that is very serious ano, no, accusation, and it should be answered, no, clearly kung ano ba talaga ang nangyari. And kung sa tingin ni alias Rene na dapat siya ay mag-file din ng kaso, ay dapat gawin niya din yon para nasasabi niya yung totoo sa loob ng korte at nakakasagot din ng maayos yung mga akusado sa loob din ng korte. Nabasa ko na yung affidavit niya bago pa man siya lumabas publicly, no? In fact, merong mga nakalagay doon na nakasama niya ang mga witnesses ko, no, ng ICC doon sa isang bahay kung saan siya pinatira ni Senator Hontiveros.
Is that a reason for concern po na allegedly eh, tanim ebidensya, tanim testigo, tapos meron siyang mga nakasama rin ng mga testigo na dadalhin dito sa ICC na posibleng tanim testigo rin?
Oh, yes, of course. Oo. In fact, sinabihan ko din ng lawyer ni President Duterte, no, na meron nga ang gano'n na statement yung witness against Pastor Quiboloy na ngayon ay nagsasabi na hindi totoo yung mga sinabi niya. Sinabi niya na nakasama niya sa tirahan mga witnesses ng ICC.
Yung minsan po, in-advise niyo si Cong Pulong to seek the speakership. Ano hong status nun?
Ah, hindi ko alam sa kanya. <laughs> Hindi ko alam sa kanya kung seryosohin niya yung suggestion ko. But wala pa kasi akong balita kung anong mga gagawin niya.
Wala kayong balita kung sinong incoming speaker, incoming Senate President?
Wala akong balita with the Senate and the House of Representatives sa ngayon.
On another question, ma'am, what do you have to say or react to when 42% of Filipinos are not favorable to the impeachment case filed against you and 38% only agrees?
Oo.
Does this mean that dapat ibasura na nila yung impeachment complaints with respect doon sa mga senators?
Well, siguro marami sa ating mga kababayan, no, ang naiintindihan kung ano yung ginagawa laban sa akin at sa aming pamilya. It's a pure political persecution at harassment. Dapat bang ibasura? Tingnan ng mga senator judges yung mga arguments namin dahil marami kaming Mga solid legal arguments kung bakit dapat i-dismiss itong impeachment complaint na ito.
Aabutan niyo ba ho yung first day ng impeachment pag-uwi ninyo or wala pa kayo on the first day of the right before the SONA? Will you be home?
Hindi, wala ako.
Wala pa rin.
Wala pa ako right before SONA, so hindi pa ako makakauwi. In any event, nandun naman na yung lawyers and they're continually preparing the witnesses, our witnesses, for the impeachment and continually gathering the pieces of evidence needed.
Last question po, no? May mga lumalabas sa balita na meron na raw silang kopya ng mga bank accounts niyo. Are you going to file legal action against those na kumuha ng mga bank statements niyo illegally?
Hindi na, hindi na. Wala man ako pina-file ng kaso. Lahat ng mga libelous na lumabas, wala akong finile ng kaso. Lahat ng harassment na ano, pinapasa Diyos ko na yan kasi sa tingin ko naman mas matindi ang galit ng Diyos, no, kapag dumating na. Sa bank accounts, inaantay ko lang. Inaantay ko na magkaroon ng trial wherein doon ko sasagutin na yung mga question about sa bank accounts. Dahil sa ngayon naman, yun nga, illegal yung pagkuha nila ng information with regard to bank accounts and wala akong obligasyon na sumagot sa kanila. Pero kung hindi matuloy yung impeachment, I will endeavor na umupo para sagutin yung mga allegations nila sa impeachment eh, through the public na.
Meron pa kayong tanong?
Meron ako tanong ay ma'am.
Anyone?
Nag-ask na rin ako kay ang opinion ni Congressman Pulong. Sa inyo po, opinion lang po, sa bahay ni tatay sa nagbenta yung bahay po, ano po opinion niyo?
Opinion ko as a lawyer, kasi I think na-acquire yung property during sa live-in nila ni Honeylet and ni PRD. And so it is, ang status nun is co-ownership. Kaya niya siguro ibenta yung kanyang share pero hindi niya pwedeng maibenta yung kay PRD. And depende na rin yon sa mapapag-usapan nila dalawa ni Honeylet at ni President Duterte kung anong gagawin nila sa bahay.
As a lawyer yun, no? As a daughter, iniisip ko lang kung saan natitira si Pangulong Duterte kung ibenta nila, kung uuwi siyang Davao City. So, yun ang isa sa mga concerns namin.
Pero magstay daw siya sa inyo kay Ma'am Elizabeth. That's what Congressman Pulong said.
Oo, may nabanggit na si Mama na ano, na ganyan, na pwede namang doon sa bahay niya.
Sana i-open nila, ma'am, yung house. Parang museum, ma'am.
Well, sana, depende yon sa mapag-usapan ni Honeylet at ni President Duterte kasi silang dalawa naman yung may-ari ng bahay.
Ma'am Showbiz, since tatanggapin siya ni Ma'am Elizabeth, is there reconciliation in the office?
Walang <laughs> reconciliation.
Showbiz.
Ano lang, sabi ni Mama, okay naman daw na bumisita yung mga girlfriends.
Ay,
Walang problema sa...
Oh.
Grabe, no?
Grabe na pagmamahal.
<laughs> Kaya niyo ba yun, ma'am? <laughs>
love ko na si ano, Ma'am
Hindi mo kaya yon, ma'am?
Ma'am, meron bang
Wala na sigurong ano, parang friendship yung kanilang... Ana, ma'am? Sport ang tawag dyan, sport lang.
Ay malay natin, baka mamaya kasalan of the century paglabas si Tatay Digong.
Well, hindi ko na rin i-advise ang magpakasal sila at their age.
<laughs> Ikaw ang flower girl, ma'am.
At their age.
<laughs>
<laughs> Hindi ko na i-ano yon. Hindi ko na i-advise yon.
Anyone else? Yes.
Hello po, VP.
Yes.
Andy po from GMA Integrated
Yes, Andy.
Opo.
News. Hindi ko po naabutan yung first part ng inyong state, ng inyong pahayag. Pero gusto ko mong tanungin kayo regarding dun sa impeachment po muna. Kasi meron pong sinabi si Senator Zubiri na witch hunt daw po yung impeachment trial sa inyo. Pero meron pong kumbaga, remark naman si Congresswoman De Lima, ang sabi po niya, unfair daw po na sabihin witch hunt yun dahil daw sa gravity ng allegations against you. So ano po ang comment ninyo dun sa mga pahayag na yun na witch hunt daw po yung impeachment and then wala raw po basehan yung pagiging witch hunt nun?
Ayoko na lang sumali siguro sa sagutan, no, ni De Lima at ni Senator Zubiri. But matagal ko naman na sinasabi, nakikita din naman na tao ng mga kababayan natin yung timelines, no, kung paano sila umabot sa impeachment at alam naman natin na ano talaga ito. This is a race for the presidential elections of year 2020.
Ma'am, meron bang mensahe ang aming pinakamamahal na Pangulong Rodrigo Roa Duterte para sa taong bayan?
Sabi niya kanina, no guts, no glory daw. So, yun ang
Yan ha. Narinig nyo yan ha?
That's correct.
Kailangan ng guts.
Yeah, no guts. No guts, no glory.
<laughs> Thank you.
So,
VP, ikaw, meron ka bang mensahe para sa taong bayan?
para sa mga kababayan natin, oo, unang-una lagi talaga paulit-ulit ay ang aking pagpapasalamat. Siyempre, nagpapasalamat ako sa inyo, no? Dahil sa pagpapakita ninyo ng suporta kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Actually, nagtanong din siya kanina. Sabi niya, may tao pa ba sa labas nag-aantay? Sabi ko, oo, meron. And yung isa, nakasama namin sa bus, taga Mahaplag, Leyte, si ma'am. Kinikwento ko sa kanya. And napangiti siya.
Oh.
Tapos, yun, pasalamat kami sa nagdadasal. Nagpapasalamat kami. Sobrang dami nun. Kamakailan lang nakatanggap ako ng perpetual mass card para kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. So may bumili ng ganun para sa kanya. At yung nandyan pa rin yung taong bayan, patuloy yung kanilang suporta at pagtitiwala kahit na sobrang dami din yung nung paninira.
Mabuhay po kayo, VP.
Ma'am, additional question po kasi nabanggit niyo po yung kahapon pa ata yun sa interview ni Atty.
Yeah, okay.
Harry na skin and bones na raw po yung itsura po ngayon ni former president.
Oo.
Meron po ba itong kumbaga parang medical condition or para meron po bang binanggit yung mga doktor dun sa loob ng kulungan kung ano po yung condition or kung meron nga po bang condition si former president at bakit ganun po yung naging katayuan niya for the past 3 months po na nakakulong dito sa ICC?
Oo, nabanggit ng mama ko, no, na skin and bones siya and nag-elaborate ako kahapon kung anong ibig sabihin nun. Sobra yung kanyang pagpayat. Yung nakikita ninyo dyan ngayon, hindi na siya ganyan at all, no? Mukha siyang may sakit, pero clearly wala naman din siguro siyang sakit kasi wala namang sinasabi na urgent yung medical officer sa amin. Sa tingin ko lang, yung weight loss niya ay dahil posibleng yung una-una, loss of appetite dahil nga hindi siya sanay sa pagkain. At pangalawa, baka din kasi kinokontrol nung medical officer yung kain niya kasi diabetic si Pangulong Duterte.
Ma'am, isa pa rin po yung sa prosecution naman po. Naglabas na po sila ng 12, or naibigay na po sa defense yung 12th batch ng evidence. Napag-usapan niyo na po ba ito ni Attorney Kaufman? Kung ano po yung magiging susunod na hakbang ninyo tungkol dito sa mga dokumento na binigay po ng prosecution?
Malamang pag-uusapan nila, kasi kakapasok lang nung lawyer, no? Tsaka yung assistant niya doon sa loob na yon. So malamang papag-usapan nila yon sa case.
Meron po kayong access dun sa document niyo? Nakita po ba niyo?
Wala. Yung access ko ay pareho lang sa lahat. Kung ano yung nakapublish sa ICC website, yun lang din ang nakikita ko ng mga documents sa case.
Ma'am, do you have
I'm sure, oo, I'm sure he is given the medicines he needs dahil merong medical officer in charge doon sa kanya sa loob.
Hey, ma'am, do you have time for photos?
Oh, sige, sige.
Okay.
Opo.
Can we fall in line na lang?
Oo. Maraming salamat sa inyo, ha.
Yung mga first time.